Ganito pala kahirap magbalot ng siomai dahil kapag nanonood ako ng mga tutorial, napakadali lang tignan pero nung ako na yung gumawa, nahirapan talaga ako ng sobra. Sobrang tagal ko na din pala nag-crave ng siomai dahil nga napakamahal na din ng siomai kapag bumili ka sa labas tapos bitin pa.
Na
Naisipan ko naman na gumawa na lang din ako dito sa bahay. Marami pa kami makakain, hindi pa talaga kami mabibitin.
Bale,
Bale, isang kilo din pala tong giniling na binili ko tapos naglagay lang ako ng carrots dyan, bawang, sibuyas, asukal. Ilalagay ko na lang yung tamang measurement dyan sa may comment section. Ito palang recipe ng siomai ko.
Eton.
Ganitong ganito lang din yung recipe kapag magluluto ako ng Shanghai. Ang dinagdag ko lang naman dito yung sesame oil.
Ay. Ev.
Every time na magluluto din talaga ako ng Shanghai, ganito din talaga yung mga nilalagay ko kaya sobrang sarap din talaga at malasa.
Yung.
Yung tip ko lang kapag gagawa kayo ng siomai, huwag niyong i-overmix para naman hindi din magbuhaghag kapag iluluto na. Hindi ko na din pala napakita sa video ko, naglagay din pala ako ng Knorr liquid seasoning na spicy para naman medyo may sipa.
Hindi.
Ano daw?
May.
Mahilig din kasi talaga kami sa spicy kaya naman mas maganda talaga kapag medyo maanghang siya.
Hindi.
Hindi din kasi kumakain ng siomai yung mga bata kaya sa amin lang talaga tong tatlo ni Papa Joey and ni Boss Jaja.
Ganito.
Ito pala yung molo wrapper na ginamit ko kaso bitin nga lang dahil isang kilo din tong giniling na to.
Dalawa.
Dalawang klase pala ng molo wrapper yung nagamit ko sa paggawa ng siomai. Ito naman Bambi na to, medyo manipis talaga siya at mabilis din talaga siyang mapunit kaya sa susunod na gagawa ko ng siomai, hindi na lang ganyan na brand yung bibilin ko.
At. At.
Eto na nga ang the moment of truth na magbabalot na ako ng siomai. Habang nanonood nga ako ng tutorial, akala ko napakadali lang.
Pero.
Pero nung ako na yung gagawa, Diyos ko, nahirapan talaga ako ng sobra.
Tatlong.
Tatlong klase pa nga ng video yung pinanood ko, iba-ibang technique sa pagbabalot ng siomai.
Ganito.
Ito na nga lang yung technique na gagawin ko, yung kutsilyo, itutulak mo dun sa may molo wrapper.
Med.
Medyo hindi din talaga siya madali kasi napakahirap din talaga magbalot ng siomai. Kaya nga yung ibang nagtitinda, nakakabilib talaga sila kasi napakabilis talaga nila magbalot ng siomai.
Kaya. Para.
Para bang yung kamay nila meron talagang superpower sa sobrang bilis. May mga palpak pala akong nagawa dito pero hindi ko na din siya inulit kasi sayang naman yung molo wrapper.
May.
Yung sa right side pala na ginawa ko, eto na pala yung medyo okay na at talagang nasiksik na na maayos yung molo wrapper.
Yung. Et.
Ito pala yung ginamit kong steamer. Napakadali nga lang din gamitin nito at napakaganda pa.
Bag.
Bago ko nga pala ilagay yung mga siomai, nagpakulo na muna pala ako ng tubig dyan for ten minutes.
Wag.
Huwag nyo nang pintasan yung mga siomai ko na nasa ibabaw. Ayan kasi talaga yung mga palpak sa pagkakabalot. thirty minutes ko na din pala tong in-steam and sakto lang din yung pagkakaluto niya.
Ang.
Ang na-realize ko nga sa paggawa ng siomai, kailangan talaga maayos yung pagkakabalot para hindi siya bumuka. Kapag hindi kasi maayos yung pagkakabalot, talaga nga naman bubuka siya.
Kapag. Pero.
Pero di bale, okay lang yan. Ang importante naman dyan, nako, sobrang siksik talaga ng mga pork na nilagay ko dyan.
Et.
Ito nga yung siomai na hindi talaga tinipid dahil sobrang daming laman.
Hindi.
Hindi din pala kami nakagawa ng chili oil, kaya ito na lang yung sausawan namin, toyo, kalamansi at sili.
Pwede na yan.
Try lang naman eh. Masarap. Hindi nga. Nagtry lang din naman akong gumawa ng siomai.
Umiyak si Tina.
Tinesting ko lang kung masarap nga ba yung recipe na gagawin ko. Kaya next time, alam ko na din yung diskarte. I-try nyo na din tong recipe na to. Hanggang dito na muna pala yung mini vlog namin. Thank you for watching. Bye!